At dahil napapunta kami sa San Fernando, Pampanga, ang aming probinsya, ay pumunta kami sa Keto Fudge. Tatry namin yung mga products nila. At ito nangyari.
Guys ha, Keto Fudge, tatry natin dito sa San Fernando. Ito yung product na napili namin. Oh, ano ba to? Ube, ube flan, ube flan. Tikman na natin. One. Hanggang ilalim. Yung itsura niya, oh.
Uy, sarap.
Mukhang masarap, no? Mm, bango. Amoy, amoy ube talaga. So, one spoonful. Tikman natin. Mm. Malamig. <laughs> Pero one spoonful lang. One, okay na, sapat na. One spoonful, okay na, sapat na. Huwag nang kumain na sobra kasi kapag sumobra, may insulin spike. Kahit na keto product yan, eh, posible kapag nakarami kayo, may spike ang insulin. Kaya ako ako sa inyo, low carb all the way. Bye-bye!